Sisiguraduhin na angkop na tulong ang matatanggap nyo sa inyong pangangailangan. Lahat yan, pwede nyong idulog at ilapit sa pinakamalapit na DSWD office natin. Ano ba ang proseso? Ako si Rex Gatchalian. Ako ang kasalukuyang Secretary ng Department of Social Welfare and Development o mas kilala niyong DSWD. Meron ba kayong pangangailangan na bayaran sa mga hospital bills? Meron bang namatay sa pamilya at hindi nyo napapalibing? Kailangan nyo ba ng pang-uwi sa probinsya dahil sa isang family emergency? Meron ba kayong gamot na kailangan bilhin pero wala kayong pambili? Lahat yan, pwede niyong idulog at ilapit sa pinakamalapit na DSWD office natin. Ano ba ang proseso? Siyempre, una, pupunta kayo sa pinakamalapit na Department of Social Welfare and Development office. Pangalawa, dadalhin nyo ang national ID nyo o kahit na anong government-issued ID. Pagdating nyo doon, titignan ang inyong ID at i-verify na kayo yung individual na nakalagay doon sa ID na yon. Pagkatapos niyan, ang step 3, pag-aaralan, susuriin ng ating mga registered social worker ang inyong kaso. Sisiguraduhin na angkop na tulong ang matatanggap nyo sa inyong pangangailangan. And pang-apat, i-release na sa inyo ang guarantee letter o ang cash assistance, alinman sa dalawa ang inyong in-apply. Tatandaan natin, para tamang tulong ang ating matanggap, tamang impormasyon ang inyong kailangan. I-like at i-follow ang official account ng DSWD.